Ay nila. Guys, ang layo ng ano, bahay ng pinsan ko. Layo ng nilakad namin. <laughs> Naiwan na yung sasakyan doon sa labasan. Aray ko na. Hinihingal na ako. Ah. Diyos ko naman, ang bibilis ng mga kasama ko. Iniwan na nila ako. Grabe, ang layo na nila, oh. <laughs> Ay, naku po. Nabawasan na ng 1 kilo yung bilbil ko. <laughs> Kakalakad, kanina pa kami lakad ng lakad. Ginoo, kalayo man. Guys, may balon dito, guys, oh. Ayan, linaw ng tubig, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang sexy pa ng nag-igib ng tubig dito, guys, oh. Shout out. <laughs> Ang linaw. Uy, Diyos ko po, ang layo pa pala. Na ano man yun na. Kalayo man. Uy! Psst! Agay, Ginoo ko.
Dali mo yung tinapay, dali mo yung tinapay. Dala ka tinapay sa kuya.
Ay, sa wakas nakarating din kami.
Yung birthday ni Jolens. Sa ba?
Grabe. Sakit pa ako ah.
Ano kasi bagal mo maglakad?
<laughs>
Ay, bumili ka pa ng pagkain.
Ay, naku, may tinulog.